So ito guys, nahinog na yung saging natin. So ayan. Meron pa dito. Sobrang dami. Nahinog na. Oh. Nahinog na yung saging guys. Oh my gosh, so many. Aray. Daming saging. Good morning guys. Ayan, nahinog na yung mga saging natin dito. Grabe guys. Ayan, natumba siya. May malakas yung hangin dito. So ayan, nahinog na lahat. O M G. Grabe, kukunin natin to guys. Sayang. Good morning guys. Kaya kukunin na natin yung ating saging. So ayan. Ito yung saging natin guys. Ayan. Iba na lang. Ay! Grabe guys, dami nating saging ngayon. So ayan. Meron tayong dalawang piling. Ah! So grabe. Dami niya guys. Overripe na. Tikman natin. Ayan guys, yung ating saging. Ayan. Matamis siya. Nahinog na lang sa puno. Oh my gosh. Gagawa ko mamaya ang banana cake. Grabe guys, nahinog na lang yung mga avocado dito. Nalaglag na siya. Hinog na. Oo, hindi nila tinatanggal. Marami pang bunga guys. Ayan, pahinog na yung isa. Ayan. Grabe, ang dami pang bunga guys. Hindi nila tinatanggal. O, diba? Hinog na guys. So, pupulutin mo na lang. I love avocado. Ah, manungkit tayo. Oh, diba? Grabe guys. Ang ganda. Makinis yung makinis yung diba? Swerte ko naman, daming blessing. Bye guys.